Maulan po ang ating panahon mga FarmVin. Tumila na po ang ating panahon mga FarmVin. Dito po tayo sa ating kulungan po ng baboy. At tayo po bumili ng krudo. Ito po, ayan. Tsaka po kawad. Tayo po ay magagawa dito sa ating kulungan po ng inahin. Yan po yung ating dumalaga. Gawa po nung anak nung nanay ni Mutya, ililipat din dito sa gitna. Ay hindi pa po welding yung unahan po nung paglilipatan natin ng kulungan. Katabi din po nung dumalaga. Me! Ari krudo. Krudo, bumili ako. Tsaka kawad. Pangyapos din sa kahoy uli. Dito na po tayo sa ating kulungan. Ayos naman po yung mga bike natin. Oh. Yan po yung bagong anak. Yan. Malalaki na, ang bilis po. Yan. Oh. Andyan po yung babae na may itlog. Hindi na po natin yung kakapunin mga FarmVin. Yun po ay ating ipanggagawa po dito ng kulungan. Hindi po natin pagbibili. Papalakihin lang po natin yung ating baboy na yun. Ito po yung sinasabi ko. Yung ating panlipat po doon. Yan. Bale, pagpapalitan po natin yung dumalaga doon, ililipat po natin dito. Dini. Ay R po ay open. Wiwildingan po natin uli ng bakal. Yan. Yan po mangyayari. Yan po yung dumalaga natin isa. Okay naman po. Si Mutya. Are po ay ano, yung nanay ni Mutya, bali nang hindi nga po ng isang araw, ang problema laang po ay inabot po ng lugon. Ay hindi na po natin pinababahan. Palilipasin lang po natin ng mga 21 days po. Kapag ka nangandi, yan, pwede na po. Malalaki na po ito. Ilan nga ba ito may ano? Takal, nakakain ito. Apat na salok na po, nakakain ito. Ito mga ito. Yan.
Ay kapag ka hindi natin nilipat, mabigat po yan dito. Malaki dito maigi eh. Mabigat din maglipat po. Kasama natin si Mami, Me. Me.
Hello po.
May nakuha po tayong bakal po mga FarmVin. No? Bali, isa lang din po uli yung ating ilalagay dito sa unahan. Wiwilding po natin. Tapos itong siding po, lagyan po natin ng kahoy katulad po nung nakaraan. Yung kakaigi po. Wiwildingan ko lang po rin ng ano, madali. Baka mamaya po ay makakatulong tayo pag ano, paglipat. Sakto na. Yan, shoutout po kay Tito at Tita from Las Vegas po. Sa inyo lahat po mga FarmVin, shoutout po. Tayo po din sa ating project po. Yan. Tuloy po tayo dito. Eh, sana po tayo maglalagay ng pataba sa kabila. Ay biglang umulan nga po kanina. Ay di sabi ko dito po muna. Tapos nag-init naman po.
Paikot-ikot.
Uy.
<laughs> Nakakatawa.
Pangbabarang po.
Oo. Hala, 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 hala. Parang ang gaganda niya kahoy mong kinuha.
Ha?
Ang gaganda niya.
Oo nga, eh, siding lang naman.
Akala ko gagamitin mo sa kubo mo.
Kubo ba?
Dito, magagawa ka.
Ay, dito muna po. Wala pa namang kubo.
Hindi ba yung masisira? Ba't hindi batino na lang kinuha mo?
Ito lang yun.
Maliit.
Batino ba ito?
Hindi.
Ano ito?
Kay galing yan kay tatay sa bundok. Yan yung kaputol nung ginamit nito sa ano,
Ay, nahulog. Ba?
sa garahe. Ay, sa bodega.
Sa loob, sa labas ano?
Ayan, pwede pa lang ano na lang, nakatukod na lang doon sa baba.
Saan ba ba?
Sa puwit.
Hindi ah.
Tapos dyan sa taas, sa ano mo na lang itaataas, sa unahan. Malapad ay. Oh, yeah, gayaan. Yan, gayon na nga lang.
Di na yung malusot.
Yan.
Yan, ganyan. Ay, may gagamba oh, daddy.
Ganun ba ba?
Panlaban oh.
Nasaan ba?
Ayan oh.
Ah, buntis ano?
Gagambang bahay yata ah.
Hindi.
Hindi ba?
Ah, double cross.
Mm.
Ayun oh. Double cross po.
Kuhain mo, bigay mo kay Tutoy.
Ay, wag. Maliit ang galaman. Talo yan.
Oh. Ah, talo yun.
Yan, ito po muna ang ating gagawin mga FarmVin. Pansamantagal na uli. Tapos na po ito. Nagdagdag din po tayo dito at na lalawakan po ang space ni Mami dito ay. Lagyan po natin ng dalawa. Yung pong isa naman, ayos naman po ay oh. Hindi naman natin nililikot.
Pag malaki na saka tatanggalin.
Ganun po. Place. Pangsamantala po uli. Ika nga ay kung anong magandang paraan. Are oh.
Kaya mo. Ay, nashoot sa tubig.
Ay gawan mo ng paraan. Para tuloy-tuloy lang tayo.
Kaya ba, abantay mo naman. Oh, ukli ng ano. Yan.
Tayo po yung magawa ng pinto mga FarmVin dun sa isa. Ating tapusin na itong project na ito. Tapos na ano po, hindi sundo.
Hindi sundo. Gagawa pa tayo dito ng kukulungan ng pito.
Bali dito nga po pala yung pito. Diyan natin gagawin. Gawa ng wala po tayong pitak. Kaya naman nga po ay wala pang ilalagay tayo. E di dito muna po.
Yung malaki kasi dun ay naka-reserve dito sa dalawang bagong anak.
Dalawa na bagong anak po. Yung dalawang mahaba doon. Dulo. Pag may isang buwang mahigit ay panlipat na rin.
Ayos din nga pala yung gawa natin. Ganun na lang ang ano.
Alin?
Diretso wala yan.
Oo, gayaan nga. Ay, maganda po.
Hindi sila stress. Kung saan pa ililipat.
Hindi.
Ganda nga sana kung lahat ganun ang kulungan ng patiner eh.
Ah, kailangan bakal yan.
Baka lang ilalim. Tapos yung plastic ay yung heavy duty na talaga.
May matibay.
Kari pambiik lang po ay.
Ayos na yan.
Ano, kaya ko naman naisip na maganda ganun din lagyan ng patiner. Hindi ba daddy na ano, hindi mahirap linisan. <laughs>
Laglag ang dumi po niyan.
Kahit isang linggo mong hindi linisan ay hindi nag-aamusin ano.
Kaya lang, aksaya sa pakain.
Nalaglag.
Natatapon. Hindi katulad dun sa ano na pag ano nandun pa rin yung pagkain nila.
Pag nakalabangan.
Oo.
Ay hindi, sadyang mayroon. Ay, naano din, ano, naangat din.
Oo.
Naangat nila pagkain.
Natatawa talaga ako dun sa maliit na biik.
Bakit?
<laughs> Hindi ko akalain mabubuhay, pero buhay.
Survive ano? Hindi na pinapansin po yun eh.
Hindi ko na sana aabyarin eh. Sabi ko eh, para namang hindi naman magkakaigit. Payat na payat talaga naman kala mo'y agas na agas.
Hindi pa po nilalagay ni mami sa ano, kulungan ng dati. Iniwalay.
Ngayon, ayun na po. Oh. Ayun na oh. Ayun, gagadaga. Ay, noon ay gagadaga.
Buhay.
Ngayon ay gapusa na. Gakuting na. Ang taba pati ng ano, busog. Klase na kain. Oo, ayun, takot ko dati ko. <laughs> Isang araw dun.
Bakit?
Di nagtatae, di tinurukan ko nga ang gamot. Napataas yata ang dosage, ay ang liit.
Ah.
<laughs> Para kang mata ay, ang tagal kong, oo, ang tagal kong hinihimas.
Pisay ba? Pisay.
Ay, akala ko wala na ay. Hinipang kong bunganga.
Kaigi.
Ikaw ay di, ayan, buhay pa. Ayos naman na ang dumi, hindi nagtatay.
Para sa huli nga mga
Pagkakapa ang ano ko, eh, ako hinang-hinat, sabi ko, oh, hindi namatay sa pagtatay. Pagturo ko yata mamamatay.
overdose, hindi man.
Overdose ata. Kasi ang dami lang din naman ang tinuro ko dun sa ano. Sa mga kapatid.
Malaki.
Ay, palibhasa ngay sa ikatlo lang siya eh.
Maliit nga.
Isipin mo yun, ano siya pang buhay talaga. Yung isa'y malaki-laki eh.
Hindi nakaligtas.
Yung kaligtas. Eh, paano na may ang kababag ay pagkalaki-laki? Eh, hindi kaya, alam na may sa gabi ako naandihin rin. Hindi naman mababantay sa gabi yung pagpapadidi.
Okay na po mga FarmVin. Yan. Tibay na po. Doon naman po tayo sa ano, kabila mo. Gagawa po tayo ng pinto mga FarmVin. Frame muna po ang ating uunahin. Malagay po tayo ng dalawang nakatayo dito na tubo na sagad doon sa dulo para matibay. Sukatan lang po natin.
Ulit.
Nabura po. Ayun, nasa kamay ko na yung pinakatanda oh. Ayan oh. Paghawak ko. Sukatin yung pantay na.
Oh, sabi mo hindi papantayin.
Maayos na konti. Ano, ayos. Pantay din sa dulo.
Konti.
Maayos tayo konti dito, gawa ng ipataas ng konti eh. Sukatin ko rin din para sigurado. Mahirap yung mga tansya eh.
Awan sa inyo. <laughs> Marunong ka bang gumamit yan?
Alin?
Yan.
Level.
Ah.
Ayo, titingnan lang. Pagpatayo, aring taas. Pagka medyo pahiga, di aring gitna. Pagka medyo ano, pa-slant, di aring tabi. Isa. Gitna, ay tayo, is, gitna at slant. Tatlo ito po. Ay ang ating gagamitin ay patayo. Kailangan po itong ating titingnan yung taas na yan para tuwid. I-welding natin din eh. Hindi na baling hindi perfect, basta't medyo tuwid po as yan. Yan. Yan po, gitna oh.
Hindi man perfect, basta di makakalusot ang uwak, manok, ba aso.
Manok, uwak. Pwede na yan, aso. Laging butas po itong net natin oh. Yan po pala yung ginangat ng aso. Oh, burnout. Basaksak kami.
Hindi pa.
Yan, naka-level na po. Hindi natin tatanggalin. Para tuwid na nga.
Sa taas kaya?
Sa taas.
Doon testingin to sa taas. Ilipat mo sa taas.
Ay, level yan. Mamaya na, hindi pa tayo ma-adjust.
Sa bagay, tuwid.
Ibig sabihin, inidala lahat yan pag tuwid. Yan lang. Ang pasok, mga ano, tunog.
Huwag mo tanggalin. Ayos. Tuwid.
Ayos, tuwid.
Iba na.
Tibay na ah. Parang tunay ah. <laughs> Parang tunay ah.
Sino gumawa niyan?
Aba.
Si Alvin.
Mapagawa kayo.
Papagawa pa kayo. Ay, may pula pala. <laughs>
Wala. Ayan na. Ay, rin ah. Pag rin nalagyan uli natin ng dini ay iya. Maya maya.
Kukunin ko, meron doon. Meron doon putol.
Ay, paring bakal.
Ha?
Wala. F. Konti pa. F. Yan.
Ayos na.
Oo. Ayos na. Ayos na. Paa mo, mapasok.
Aray ko. Aba, kala ko nakadikit na eh.
<laughs>
Hindi pala. Na. Hindi pa. Ayos na.
Ayun po.
Aray ko.
Ang metro, ang panukat ay kahoy. <laughs> May metro naman.
Ay, ang dulas na nito ah.
Ba't di natalab?
Hindi na talab. Hanggang alauna ako dito.
Di ayaw mo nun, overtime ka.
Overtime eh. Anong oras na eh?
Oo.
Ba tayo magluto ng ano po, pako na ginataan. May nog dito ah. Pag may isa ay ayos na yun, ano.
Hmm.
Tayo po ay nakapaggata na po mga FarmVin. Isang kabuo po ito. Nakapaghimay na rin po ng pako. Ito po, fresh na fresh po. Ito po yung ating panlahok. Katang hipon. Yan po, overload po sa lahok uli. Huli natin kanina. Pangrekado po natin. Sibuyas, bawang, luya. May asin po tayo. At paminta. Ito po. Pamintang durog. Halo-haloin lang po natin para kumulo. Para hindi siya lumabnaw. Katapos lang po natin maggayak ng mga lutuin. Pagkagaling sa taas po. Nagkayod, si mami po naghimay. Ginata ko na rin po.
Pakukuluin lang po natin ito. Tapos ilalagay natin ng mga lahok. Ito po yung ating ilalahok. Ay, mga buhay pa po. Ayan, nagalaw pa. Rekado. Asin.
Ay, iba na pala.
Paminta po.
Iba na pala ang location ng fire station. Nasa ano na? Highway.
Pako po.
Ay, tara na, kakain na.
Ay, lanta na po ang ating pako. Ito nga po ay pwedeng half cook lang. Sinasalad nga po ito. Kaya kaunting pakulo lang po, okay na po yan. Sariwa po. Okay na po mga FarmVin. Kakain na po tayo, luto na.
Ikaw.
Ah, sabay-sabay na po tayo kumain.
Oo, daw.
Yari na ang pananghalian natin.
Sarap ng puto
Ah, kain na po. Ano yun?
Ice cream.
Ah.
Nakaahon. Bili tayo.
Ah, bibili muna.
Oh, sige, bili mo na. Kuha na pambili.
Ah, sige, bili muna.
Pabili daw po.
Pan-decide natin.
Oo, nakabili na po ng ice cream mga FarmVin.
Bihira po umakyat dito ang ice cream.
Ari po. Oh.
Kaya kami po ay bumili.
Kain po.
At habang kumakain.
20 pesos po ang isa.
Ay, puro ube yung iyon eh.
So, kain na. Utoy.
Sabi mo doon sa baba, ice cream.
Kain po mga FarmVin, ito po yung madalang.
<laughs>
Hindi, kain na. Nauna po sa pagkain eh. Nauna po ang ano tawag sa ganyan?
Dessert.
Dessert.
Mapasandok. Sabaw.
Sabay ng kanin at mabubusog agad kayo. Si kuya ay nakabira na yan ng isang set.
Doon, hulog.
Yung kain.
Oo.
Ano?
Oo. Kutsarain mo na lang.
Kainin ko na.
Ikaw. Kanin ikaw. Nasaan pinggan mo? Ito.
Mm. Salamat po sa blessing. Thank you Lord po.
Mahirap yun. Sa baso mo.
Ngayon po pala ano? Aquino Day po. Kaya wala. Kain po! Ngayon laang. <laughs> Kain. Yung plato na yun. Ang kutsara na. Kanin. Mga kamay po tayo.
Kahapon, hindi ka makapagkamay, ano?
Kahapon ba? Bakit?
Kagabi. Ay, kanina. Kagabi nga.
Bakit ba?
Ay, lugaw ang kain eh.
<laughs> Nagpa-request po yung mga bata. Yan po. Oh.
Ako, tulo-tulo yung aking ice cream. Mamaya, kainin ko muna.
Mm.
Ano ma ako na.
<laughs> Hawakan mo ba?
Mm.
Hindi, kainin ko na.
Kakainin mo. Nung tayo mama, puro mangga.
Nene, sabaw yung anak ko.
Sabaw de.
Pako anak. Gusto mo pako?
Ay, sabaw lang.
Harap ate gata.
Yung loob wala laman, ibabaw lang pa.
Hmm? Hmm?
Kaya nga oh.
Ibabaw lang madami.
Ang alin?
Ang ice cream.
Kaya lagi napatak ng ice cream ko eh, pag nabili kami nito.
Ito, ang dami.
Ano ate?
Malulugi po yung ano. Mag-ice cream pagka dinasik. <laughs> Kain po. <laughs> Kasalo mo yun.
Ha?
Salo gata tapos ano, ice cream.
Kasalo sa gata.
Ay, may gata din naman yan ah.
Mm.
Ito may gata, ito.
Ang ice cream?
Oo.
Sarap po.
Oo, meron yan.
Kasi ito ay hindi katulad ng ice
Ay, oo.
Opo, otoy, opo.
Opo, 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 opo.
cream na ano.
Cream line.
Hindi katulad ng ice cream na ano.
Tunay.
Mamahalin.
Oh.
Ito sinagataan.
Para yung gatas.
Kaya pag ibang lasa.
Gatas na.
Ginatang ice cream.
May nagtitinda sa school ng avocado na ice cream.
Yun ang masarap.
Ayun, masarap.
Harap.
Tuwing hapon, labasan namin, nabili kami ice cream.
Kaya pala nilalamunan mo eh.
Ay, oo nga kaya.
Sa, laging ka, sabi ni Ate May, "Oh, Teya, yung favorite nating mag-ice cream na nagbibinta ng avocado."
Laging paga.
Yung lalaki ba?
Mm-mm.
Opo.
Opo.
Ano bunso? Lugaw mo?
Mama.
Ha? Ano?
Mamaya po.
Mamaya po. Mauna po kayo.